Hala, ang lalaki na ng pipino, oh. Kailangan na talagang mailipat ito. Ang laki ng pipino. Ayan guys, ang lalaki na ng mga pipino at saka yung sigarilyas. Ito yung mga linalagay ko lang dito na mga buto-buto dito sa planggana. Pagka ako ay nagluluto, merong mga buto, diyan ko lang inilalagay. Ayan, marami ngang tumubo. Mayroon din tayong sitaw, ayan oh. Ayan yung isang nilipat ko na na sigarilyas, yan. Yung mga ililipat natin guys na mga tumubong mga buto. Alam niyo ba, ay gumagapang na nga yung sigarilyas dito sa malunggay. Ayan na oh, gumagapang na guys. Pakita ko sa inyo. Malalaki na talaga. Ayan, mataas na oh, nandito na sa malunggay. Tsaka nandito sa dahon ng turmeric. Ayan na, talagang kailangan na silang ilipat guys. At ayan nga guys, mayroon ako ditong ihinandang mga bottle at saka ating mga kawayan para doon ko ilalagay o paikutin ang mga sanga or mga tawag dito balagon ng mga ating mga itatanim. So ayan, kumuha na nga ako ng mga aking itatanim at dinadahan-dahan ko nga ito na mailagay dito sa kawayan. Kailangan mas maingat ng mas maayos kasi nga yung medyo malalaki na yung mga ugat niya. Titingnan natin kung mabubuhay ito kasi nga natagalan bago siya nailipat guys. Umabot siguro ng mga ilang linggo ito. Nung nakaraan ko pa nga po pala itong pinag-iisipan na mailipat. Nakikita ko nga nung nakaraan ay sabi ko mailipat na nga ito pero inabot pa rin ng ilang linggo dahil nga sa napaka-busy ko talaga. Alam niyo naman yung mga nanay, talagang ganyan. Sobrang busy sa lahat ng mga gawain. At ayan nga po ay dahan-dahan ko itong kinukuti-kuti yung mga dahon guys kasi nga baka masira. Matagal na ako gustong magtanim nitong sigarilyas pero hindi ako nabubuhayan ng ganito. Baka this time ay mabuhay na ito. Bukod dun sa sigarilyas ay inuna ko muna itong pagtatanim ng aking mga tumubong pipino. Ito nga po pala yung mga kinainan lang namin ni Mamay na mga buto ay tumubo siya. Ito yung puting variety. Nung nakaraan ay ang itinanim ko guys, yung kulay green. Napakadaming bunga guys ang naharvest ko. Ay sobra-sobra sa aming pagkain. Pero ngayon ay siguro mga ilang piraso lang tong tumubo. Pero okay na, basta siguro maayos yung ating pagkakatanim ay mapapakinabangan natin ito. Mamumunga na ito ng maayos. At itong sigarilyas nga po, dahil isa to sa mga paborito kong gulay. Masarap itong gataan at igisa. Pwedeng pwede rin to. Kung walang panggisa o walang panggata, pwedeng pwede yan isawsaw sa toyo't suka.
Ayan guys, talagang pinagtiyagaan ko to. May bisita ako dito.
Ang sarap na niyan, guys.
Yung aking kumare.
So ayan nga ay
Si hi naman! Ayan, sabi niya pahingi daw siya ng Wilkins.
dumating.
Tingnan natin mamaya kung mayroong hindi pa nabutasan or bibigay natin sa kanya. Ayan o, mayroong mga mahahaba na talaga guys. At saka mayroong mas maiksi pa. Pero sana mag-successful ito na ginagawa ko kasi ang tagal ko nang nagtatanim ng sigarilyas, aywan ko ba hindi nabubuhay guys. Pero this time sana mabuhay at marami akong itinanim nito guys. Ayan, mahaba na siya. At saka guys, ililipat ko siya sa baba pero after 1 week na yon. Titingnan muna natin kung <laughs> magiging okay siya, no? Di muna natin siya i-expose dun sa sikat ng araw kasi nga bago lang siyang lipat, no? So, ayan. Yung aking magandang ano, kumare. <laughs> Pero yung itinatali ko sa kanya, ito yung sa saging. Kasi para hindi mairita yung mga ano, ito dito. Kasi pagka yung straw o ibang panali, mairita siya. Samantalang ito, pag nabulok ito at gumapang na talaga siya, mawawala na rin to. Kaya ito lang yung itatali ko. Sana mag-success ito. Pero yung mga ano guys, mga tinanim ko nung nakaraan, ang dami ko talagang na-harvest. Ang mga pipino ay para sa akin hindi maselan. Pero hindi ko lang alam to kasi nga ilang beses na ako nagtatanim nito. Siguro dahil hindi masyadong masikat ang araw banda dun sa baba kasi ang daming mga puno, maraming mga dahon, parang na gaganyan na ng mga dahon. Ang tawag dun sa amin, sabi ng nanay ko, tinong daw. Hindi ko alam kung ano sa Tagalog yun, tinong, kumbaga hindi masyadong nasisikatan ng araw dahil maraming mga puno-puno. Pero ito, itatabi ko muna talaga to, itong mga bagong linipat ko doon sa hindi siya muna naaarawan. Kasi nga, mahirap na. So, after 1 week, titingnan natin kung ano, nag-successful yung mga linipat natin.
At ayan nga po, yung aking kumare ay nanghingi na ng malunggay dahil wala silang ulam ngayong gabi. Sabi ko, ay siya sige, manguha ka lang dyan hanggat gusto mo. Sabi ko nga sa kanya, ay dami-damihan mo na dahil ang malunggay ay pagka yan ay madali lang umimpis. At sabi niya nga ay pahingi na rin daw siya ng dahon ng ampalaya para daw bukas ay magmumunggo siya. Abay, syempre, yan ay blessing ng mga gulay, ay wala namang problema kung may humihingi, ay binibigyan talaga natin guys. So ayan nga, pati yung kahoy ay binitbit niya na rin at saka yung Wilkins. At ayan nga, itinanim ko ulit, ito yung ating mga Chinese kangkong. Dahil dito naman talaga nakalagay sa planggana, talagang dito ko lang talaga inilalagay ang mga buto.
So ayan, this is all for today guys. Please follow my Facebook, subscribe my channel, and hit the bell button para ma-notify kayo doon sa mga next na mga video ko. Thank you for watching!
Hala, ang lalaki na ng pipino. Kailangan na talagang mailipat ito. Ang laki ng pipino. Ayan guys, ang lalaki na ng mga pipino at saka yung sigarilyas. Ito yung mga linalagay ko lang dito na mga buto-buto dito sa planggana. Pagka ako ay nagluluto, merong mga buto, diyan ko lang inilalagay. Ayan, marami ngang tumubo. Mayroon din tayong sitaw. Ayan oh. Ayan yung isang nilipat ko na na sigarilyas. Yan.
Ito yung mga ililipat natin guys na mga tumubong mga buto. Alam nyo ba, ay gumagapang na nga yung sigarilyas dito sa malunggay. Ayan na oh, gumagapang na guys. Pakita ko sa inyo. Malalaki na talaga. Ayan, mataas na oh, nandito na sa malunggay. Tsaka nandito sa dahon ng turmeric. Ayan na, talagang kailangan na silang ilipat guys.
At ayan nga, mayroon ako ditong mga naka-ready na mga plastic bottle para sa paglilipat natin. At ayan, dahan-dahan ko itong mga kinuha para hindi masira yung ugat guys. Kasi sayang, ito yung puting pipino na pagkatapos namin kumain ay doon namin inilagay sa planggana kung saan nakatanim yung aking mga Chinese kangkong. Lahat ng mga kinakain namin na may mga buto, dyan namin itinatapon para mas tumubo. Ayan nga, tumubo yung sigarilyas at kung ano-ano pa. At nilagyan ko na nga po pala ng kawayan para doon siya pansamantalang gumapang bago ko ibaba doon sa pinakaibaba ng sa likodan ay lalagyan ko muna siya ng mga kawayan. Dahil pagkatapos kong maitanim ito ay stock ko muna dito or stay ko muna dito sa lilim ng 1 week. Dahil kung i-expose natin to doon sa araw ay baka mamatay yung ating bagong tanim. Isa-isa ko na nga po itong dinandahan na paglalagay sa bottle. Maganda talaga guys, pag tayo ay nagtatanim, sabi nga nila, ay may aanihin. Basta masipag lang tayo, sipagan lang natin, ay mayroon tayong mapapakinabangan. Nung nakaraan nga po, ang itinanim ko dito ay yung kulay green na pipino. Ang dami-daming bunga guys. So ngayon, dahil naubos na, nagtry na naman ako ng ibang variety ng pipino. Hindi ko alam kung alin dito yung mas mabilis na mamunga. Pero siguro naman pareho lang. Ito yung puting pipino guys. At ayan nga, kailangan dahan-dahanin natin ang pagkuha nitong mga sigarilyas o sigidillas sa Bicol.
Ayan guys, talagang pinagtiyagaan ko to.
So nakita nyo naman guys, napakahaba na ng mga tangkay niya.
May bisita ako dito. Yung aking kumare. Say hi naman!
So ayan nga po pala yung aking kumare, binisita ako.
Ayan, sabi niya pahingi daw siya ng Wilkins. Tingnan natin mamaya kung mayroong hindi pa nabutasan or ibigay natin sa kanya.
Sabi ko, ano kaya ang naano ni kumare at ay nabisita ako.
Ayan o, mayroong mga mahahaba na talaga guys.
Mag-aano pala siya ng plastic bottle kasi kailangan niya raw ng istaka ng ano, tubigan, ganyan.
At saka mayroong mas maiksi pa. Pero sana mag-successful ito na ginagawa ko kasi ang tagal ko nang nagtatanim ng sigarilyas, aywan ko ba hindi nabubuhay guys.
Sabi ko ay sige, tingnan natin kung mayroon pa akong mga bottle doon na hindi ko na butasan.
Pero this time sana mabuhay at marami akong itinanim nito guys.
So ayan nga, ay napakarami ko ng mga nailipat dito.
Ayan, mahaba na siya. At saka guys, ililipat ko siya sa baba pero after 1 week na yon.
Sobrang haba ng tangkay, buti na lang at mayroon pa ako natira ditong mga kawayan at hindi ko na ipanggatong lahat at naipanglagay natin dyan.
Titingnan muna natin kung <laughs> magiging okay siya, no? Hindi muna natin siya expose dun sa sikat ng araw kasi nga bago lang siyang lipat, no?
Nung nakaraan ko pa nga tinitingnan yan guys, nasabi ko, pinag-iisipan ko nang ilipat. Kaya lang, syempre, alam mo naman ako, napaka-busy ko talaga.
So, ayan. Yung aking magandang ano, kumare.
Marami tayong mga gawain na mga inuuna. Kaya ayan, lumaki na siya ng lumaki. Muntik nang mamunga dyan. <laughs> Hindi, joke lang. Matagal pa yan bago mamunga.
Pero yung ipinatali ko sa kanya, ito yung sa saging.
Kailangan lang talagang ilipat dun sa ibaba at pagkatapos nun ay kailangan kong maglagay guys ng balag doon sa ibaba.
Kasi para hindi mairita yung mga ano, dito. Kasi pagka yung straw o ibang panali, maiirita siya.
Kasi pagka walang balag ay may, ano, hindi masyadong maganda yung ano niya, yung tawag dito, kailangan may balag para umikot-ikot yung kanyang mga ano, dahon.
Samantalang ito, pag nabulok ito at gumapang na talaga siya, mawawala na rin ito. Kaya ito lang yung itatali ko. Sana mag-success ito. Pero yung mga ano guys, mga tinanim ko nung nakaraan, ang dami ko talagang na-harvest.
Mayroon din ako ditong sitaw na pagkatapos naming kumain eh nailagay ko rin dito sa planggana.
Ang mga pipino ay para sa akin hindi maselan.
May dalawang pirasong tumubo.
Pero hindi ko lang alam to kasi nga ilang beses na ako nagtatanim nito.
Maganda rin naman kung mayroon tayong mga tanim talaga at pagka gusto nating manguha ng gulay ay wala nang tayong poproblemahin.
Siguro dahil hindi masyadong sikat ang araw banda dun sa baba kasi ang daming mga puno, maraming mga dahon, parang na gaganyan na ng mga dahon.
Ang poproblemahin na lang natin ay yung mga panglahok katulad ng isda, karne, kung ano pa man dyan, libre na tayo sa gulay.
Ang tawag dun sa amin, sabi ng nanay ko, tinong daw. Hindi ko alam kung ano sa Tagalog yung tinong.
Marami din naman mga iba't ibang uri ng gulay katulad ng mga repolyo, carrots.
Kumbaga, hindi masyadong nasisikatan ng araw dahil maraming mga puno-puno. Pero ito, itatabi ko muna talaga to, itong mga bagong linipat ko, doon sa hindi siya muna naaarawan.
Wala tayo noon. Ang mayroon lang ako dito, mga alugbate, papaya, at malunggay, at mayroon pang mga ibang variety gulay dyan.
Kasi nga, mahirap na. So, after 1 week, titingnan natin kung ano, nag-successful yung mga linipat natin.
Sabi nga nila guys, alam niyo naman, pag masipag kayo at mayroon kayong bakanting lote, ay pwedeng-pwede nating taniman. So ayun nga, sabi ng kumari ko ay ang dami mo palang malunggay dyan, pahingi naman ako at mapag-ulam ngayong gabi at gagataan ko. Ayan nga, at nanguha na siya at sabi ko, sige damihan mo na lang para mas marami ang maigulay mo ngayon. Sabi ko nga sa kanya, kung gusto mo ng dahon ng ampalaya, ay bibigyan din kita. Kaya ayan, namitas na rin ako ng mga dahon nito. Paminsan-minsan nga lang ay mayroong humihingi dito sa aking gulay. Wala namang problema kung maraming mga dahon ay talagang namimigay tayo kasi blessing yan ni Lord. At ayan nga po ay yung pinagtaniman ko kanina ng mga ayan, mga itatanim ko. Yan talaga, diyan ko itinatanim yung aking Chinese kangkong.
So, ayan, this is all for today, guys.
Ibinalik ko lang. So ayan ang aking mga lahat na itinanim.
Please follow my Facebook, subscribe my channel, and hit the bell button para ma-notify kayo doon sa mga next na mga video ko.
Diyan muna yan ang isang linggo.
Thank you for watching!